Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa ating channel. Sa ngayon ay nandito na po ako sa trabaho ko. So meron pa akong konting oras. So ang video ko for today is about dito sa trending na trending na tungkol kay Philmar at saka dito kay anong pangalan nito, Pernilla, yung Swedish. Unang-una guys, ako ay nagpapasalamat sa inyo at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, iniimbitahan ko po kayong suportahan ang aking channel at pakipindot nyo po ang bell button para po updated po kayo sa lahat ng videos na i-upload ko at piliin nyo po yung all. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So anyway, ang videos po natin ngayon ay gagawa ako ng reaction video tungkol dito sa issue na ito. Masakit talaga, alam, naiintindihan ko yung nararamdaman ni Andy. At kasi naranasan ko po yan eh. Sobrang, sobrang halos talaga, lalo na kapag mayroon kayong mga anak, eh talagang sobrang, sobra-sobra talagang stress. Sandali po. At yung may nilabahan akong apron. Medyo tapos na yung aking, ano ba to? Nilabahan. Nagtumutunog yung <laughs> washing machine. Teka po. So, ayan. Ayan. Dito ko kasi nilalabahan yung aking, meron kaming washing machine dyan. Dito namin nilalabhan yung uniform namin. Pero ako dinadala ko kasi may allergic ako sa sabon na ginagamit nila. So anyway guys, ayun nga, maggagawa tayo ng reaction video at sobrang trending nito. Alam ko yung nararamdaman ni Andy. Actually, talagang naawa rin ako kay Andy, pero hindi rin kasi natin alam yung talagang totoong istorya nito. Isi-share ko lang sa inyo guys sa paninirahan ko dito sa Sweden. Kasi itong si Pernilla ay isa tong Swedish. At matagal na tong naninirahan din sa Pilipinas. More than 10 years na yata siyang naninirahan sa Pilipinas at kaibigan siya nila ano, nila Derek, ni ano nila, ano ba to? Ni ano, yung asawa ni Derek, si Adarna. Ayan. Yan. Kaibigan nila to eh. Tapos isi-share ko sa inyo guys sa paninirahan ko dito, napunta ako dito sa Sweden noong 20 ano, 2000 pala, 2002 nung napunta ako dito sa Sweden. So, more than 20 years na ako dito, 22 years na. So, based sa mga nakita ko dito, ang talagang Swedish guys, mahilig talaga sila makipagkaibigan. Wala sa kanila yun.
Eh dito, harap-harapan nga eh yung, halimbawa, yung kaibigan niya may asawa, di ba? Tapos pag nagkikita sila, inahag nila, nagkikiss sila talaga minsan sa lips. Hindi naman lips to lip, yung bang dampi lang, yung ano lang ba, ganyan sila makipagkaibigan. Pero based sa pagtatrabaho ko dito, mga kasama ko dito, ako lang yung Pilipina dito, ako lang yung foreigner kumbaga. Mga Swedish itong mga kasama ko. Wala pa naman akong narinig na, kasi mahilig din sila sa mga marites-marites, oo. Mahilig din sila sa mga ganyan. Wala pa naman akong narinig sa kanila na nagkukwentuhan sila na si ganito kinuha yung asawa. Wala pa naman akong naririnig. Kasi sila, ang ano dito, ang live-in ay legal para sa kanila. Live-in ay legal sa kanila. So, nirerespeto talaga nila yun. Ngayon, talagang kultura na lahat yata nila, normal na sa kanila yung ganyan na makipagkaibigan, kahit yakapin, kahit hagkan. Kasi ganun sila dito, guys. Maano sila, sobrang hindi nila yun iniisip na makakasama. Eh, kasi tayo, iba tayo, iba yung kultura natin eh. Kasi yun ang hindi rin siguro naiintindihan ni Pernilla. Siguro, sa tagal ng paninirahan niya diyan sa Pilipinas ay hindi niya pa rin siguro magets. Pero siguro ngayon na nakaranas siya ng ganitong kontrobersya ay siguro maiisip niya na iba yung kultura nila sa kultura natin. Ang kultura nila dito, mahilig talaga sila guys makipagkaibigan. Kahit talaga may asawa, talagang minsan harap-harapan, yayakapin yung asawa mo. Normal sa kanila yun. Tama yung sabi ni ano, ni yung kapartner ni Ogie Diaz, si Mama Loi. Tama yung sinabi niya na baka naman ano yung kultura nila iba, yung tama yung sinabi niya kahapon na pinanood ko yung kanilang vlog ni Ogie, ni Ogie Diaz pala, ni Ogie Diaz. Pinanood ko, tama yung sinabi ni Mama Loi na baka naman yung kultura nila ay iba. Tama ka, Mama Loi. Iba kasi talaga yung kultura nila. So, Huwag mong isipin, Andy, huwag kang magpa-stress. Kasi ganyan talaga yung kultura nila. Pero maliban na lang kung yung lalaki mismo ang nagbibigay ng motibo. Ayan. Kasi sila liberated sila eh. Ano sila, yung bang, hindi, pero liberated sila, pero based sa, kasi nagtrabaho din ako guys dito. Dati nung hindi pa ako nagtatrabaho dito, nagtrabaho din ako sa diskuhan dito. Conservative din sa kanila ang iba. Oo. Conservative din na yung ibang Swedish. Hindi lahat na Swedish ay yung sinasabi nilang yung parang okay lang. Na hindi, mali po yun. Hindi po totoo yun. Yung bang napaka okay lang sa kanila yung mga bagay na ano. Hindi naman lahat. Parang sa Pilipino rin na ano, mayroon mahilig, mayroon hindi. Tsaka based talaga sa nakita ko rito, may mga Swedish din talagang conservative sila. Oo. Nung nagtrabaho ako sa diskuhan, ayaw din nila yung na aanuhan sila ng ibang lalaki, ayaw din nila yun. Kasi sa diskuhan dito, kapag nalalasing na yung mga tao, talagang laplapan dito, laplapan doon. Oo, pero may mga Swedish din na kahit gaano pa sila kalasing, alam nila yung mga ginagawa nila. Hindi sila basta-basta rin nahihipuan. Yun. Yun ang nakita ko. Kaya wala yan. Sa tingin ko, talagang nakalimutan siguro ni Pernilla na nasa Pilipinas siya. Siguro nakalimutan niya yon na kasi sa kanila talaga okay lang yung magpatatong sa magkaibigan. Okay lang yan. Oo. Wala, para kasing wala sa kanila yan eh. Parang friend lang talaga. Parang tatak. Yung kasama ko ditong isang ano, yung isang Swedish, yan magkaibigan sila, nagpatato sila ng mga pagbumukha nila. Yung tattoo nung kasamahan ko doon sa kaibigan niya, yung tattoo nung kaibigan niya nasa kamay niya. Eh paano kapag nag-asawa sila? Wala sa kanila yun. Oo, wala sa kanila yun. Ganon sila. So, hindi yan, kaya sabi ko, malabo naman ka kung ano eh, ginawa ito ni Pernilla. Kasi, siyempre, sa paninirahan ko dito ng 22 years, eh, yun talaga ang nakita ko. Normal sa kanila yan eh, yung mga ganyan. Basta magkaibigan sila, kumbaga, lalo na yan, Swedish, tapos Filipino, eh, parang nag-ano sila nagpatato sila bilang pagkakaibigan talaga. Pero parang Hindi naman ibig sabihin nun eh kumakabit si Pernilla kay Philmar. Hindi po 'yun. Tsaka dito sa ang nakita ko dito sa Sweden, hindi sila sumisira ng pamilya ng may pamilya. Kasi dito may divorce di kasi dito eh. May divorce dito. Halimbawa, nagkagustuhan yung bawat isa, magdi-divorce muna sila o kaya maghihiwalay muna sila. Pero hindi sila wala pa akong nabalitaan dito na gano'n na yung mga kabit-kabit. Wala. Wala akong narinig na mga ganito. Wala ako talagang narinig. Sa 22 years na paninirahan ko dito, wala akong narinig na may yung mga kabit-kabit katulad sa Pilipinas na may ito kabit ito ni ano, ito kabit. Wala dito, wala. Totoo yun guys. Wala akong narinig dito. Wala akong nabalitaan na ganyan. Wala. Kasi dito kapag yung ano na nagdi-divorce sila, nagdi-divorce. Pero mag-divorce muna sila bago sila makipagrelasyon sa iba kasi hindi nga dito ina-allowed yung mga ganyan kasi basta yun ang pagkakaalam ko, yun ang nakita ko lang dito sa Sweden, sa paninirahan ko sa loob ng 22 years dito. Yun ang nakita ko, wala akong nakitang mga kabit-kabit o si ganito nakikiapid sa iba, wala. Kasi nga may divorce dito, pag ayaw na, ayun, pirmahan lang, punta doon sa ano, pirmahan lang, at ika-counseling muna sila. Ika-counseling sila kapag hindi na talaga sila nagkasundo, ayun, kukuha na sila ng papel, ayun, bibigyan sila ng papel, magpirmahan sila. Pero kahit meron ditong divorce, hindi naman dito yung bang may counseling din dito eh. Bago nila pinapayagan mag-divorce yung isang tao, kina-counseling muna, kinakausap kumbaga. Pero kapag talagang hindi na sila magkasundo at kailangan na talaga silang maghiwalay, yun, talagang binibigyan na nila ng divorce kaysa magkasakitan pa. So, ayun guys. So, ang masasabi ko lang dito talaga ay wag mong isipin, Andy, kasi eh, talagang normal sa kanila yun, yung ganyan. Normal, wala, baliwala yan. Kasi tattoo lang yan eh. At ano talaga sila makipag ano sa tao pag nakipagkaibigan. Ganyan talaga sila. Eh, aakapin ka pa nga niyan eh. Oo. Aahalikan ka pa niyan. Pero baliwala sa kanila yun. Pero sa ngayon, sa tingin ko siguro, eh, okay na sila Andy at saka si Philmar kasi marami na rin akong nakitang mga picture na okay na sila. So, sana nga, pero kung ako kay Andy, Hindi muna ako magpapakasal kay Philmar. <laughs> Kasi sa Pilipinas, ang masasabi ko lang, matakot ka, Andy, dyan sa Pilipinas. Kung Pilipinas siya, mas matakot ka doon. Pero sa ibang dito kay ano, kay Pernilla, eh, kaibigan lang yon, wag kang basta-basta maniniwala sa mga ano, kasi normal sa kanila yung ganyan. Kasi tattoo lang yan, hindi gagawin yon ni Pernilla, yun ang sa tingin ko. Kasi iba yung kultura nila dito eh. Hindi sila nakikitulog sa taong may asawa, yung mga katulad ng mga nangyayari sa Pilipinas. Dito wala akong narinig na ganyan eh. Oo, kapag nga, kasi dito marami dito live-in, legal dito yung live-in. Pero wala pa akong, sa 22 years talaga, wala akong nabalitaan dito na yung babae natulog doon sa lalaki kahit may asawa pa. Wala akong ano, naghihiwalay talaga muna sila, naghihiwalay sila. Pero yung wala pa akong nabalitaan na sumira ng pamilya yung isang babae, isang lalaki dito. Wala. Wala pa akong nabalitaan sa loob ng 22 years. So, ngayon Andy, ano, wag mong isipin yon kasi normal na yan sa mga Swedish yung mga ganyan kapag nakipagkaibigan talaga sila, talagang kaibigan, itinatato ka talaga nila niyan. Marami yan, kasi dito, kung makikita mo yung ibang mga Swedish dito, halos damit na nila yung mga tattoo eh. Wala ka nang makitang balat kundi puro tattoo. Kasi kaibigan, ganyan, ganyan, itatatukan talaga nila. Oo, kaya kung medyo sa Pilipinas, eh talagang hindi tayo sanay sa mga ganyan, eh talagang iisipin natin na may relasyon talaga sila. Tapos sa body language pa nila parang close. Ganyan talaga ang Swedish eh. Eh dito matatanda na nga eh. Dito matatanda na ako, nakakakita ako. Oh. Oh, mag-ex, halimbawa mag-ex, ayun, nagkikiss pa sila sa labi kahit mga matatanda na. Yung smack lang ba, yung sa kiss lang sa labi, hindi naman lips to lip. Yung pag nagkikita sila, yakapan sila, ganun, nagkikiss pa rin sila. Kahit may asawa na, ganun, ganun sila. Kaya nga sila, ano ba yung sinasabing, ano, liberated. Sabi nila yung mga European daw ay mga liberated. Kasi ganun nga, kahit may asawa na yung lalaki, pag nagkikita sila, nagkikiss sila, ganun. Kasi friend na sila, ganun. Ganun sila. Oo. Pero hindi ibig sabihin nun, kukunin yung asawa, hindi na, wala yun. Ganun lang talaga sila, guys. So anyway, guys, yun lang kasi isinare ko lang yung aking naging, kumbaga, napagmasdan ko dito sa Sweden. Isinare ko lang sa inyo kasi hindi naman ako naniniwala doon na si Pernilla ay kumabit doon kay Philmar. Kaibigan lang talaga, maliban lang talaga kung si Philmar, si Philmar talaga yung lumapit. Siyempre, babae lang yan. Alam mo naman tayong mga babae, karamihan sa atin ay mahihina. So, kapag si Philmar talaga yung lumapit, yun. Pero, Hindi papatusin niya. Yun ang nararamdaman ko lang ni Pernilla. Parang sa tingin ko naman, hindi naman eh. Kasi 10 years, kaibigan pa siya ni Adarna. O si Adarna, isang artista, maraming kakilala yan si Adarna, siyempre si Pernilla o ganyan. Pero hindi, wag mong isipin yun, Andy, basta alagaan mo yung mga anak mo at wag ka munang magpapakasal, pag-aralan mong mabuti yung... Kasi kapag kasal na kayo sa Pilipinas, walang divorce. So pag-aralan mong mabuti. Oo. Tsaka alagaan mo yung sarili mo. Alagaan mo, Andy, yung sarili mo. Huwag kang papalusyang, huwag kang gagaya. Hindi porkit si Philmar, eh, ganyan siya manamit, ganun ka na rin. Huwag. Alagaan mo yung sarili mo. Magpaganda ka. Oo. Ibalik mo yung dating alindog mo. Maganda ka eh. Kasi napapabayaan mo lang yung sarili mo dahil sa marami kang ginagawa. Oh, tapos si Philmar eh parang happy-go-lucky lang. Yan ang nakikita namin dito sa social media. So ikaw, alagaan mo yung sarili mo. So anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, iniimbitahan ko po kayong isubscribe ang channel ko. Pakisuportahan nyo na lang. Pakisuportahan nyo naman po. At pindutin nyo po ang bell button at piliin nyo yung all para updated po kayo sa lahat na ano ba yung videos na i-upload ko. So maraming maraming salamat guys. Ingat po tayong lahat. See you on my next video. Bye-bye.